Grabe, sobrang taas. Paano kaya ito akyatin? <laughs> Good. Kita na yung tubig. Ayan o.
At ayun na nga.
Ngayong araw nga ay nandito kami sa Dolores, Quezon.
Dahil nga maliligo kami sa aming binabalik-balikan na falls.
At bago ka nga makapunta doon ay kailangan mo munang maglakad ng ilang metro.
Nasa twenty mahigit nga kaming magkakapamilya dito ngayon.
four years old nga ang pinakabata na si Totoy at ang pinakamatanda naman ay senior citizen na.
Kaya naman walang pinipiling edad ang mga pupupunta dito.
Halos matatanda pa nga ang nagpapabalik-balik dito.
Dahil nga sa sagradong lugar na ito ay meron tubig na taglay naman talagang nagpapagaling ng anumang karamdaman.
Makalipas nga ng ilang minuto ng aming paglalakad ay nakarating na nga kami dito sa Santa Lucia Falls. Dito nga sa puntong ito ay ito pa nga lang ang simula.
Dahil nga bababa pa kami ng hagdanan na merong halos three hundred steps.
Wala nga palang entrance fee dito. Kaya naman sa mga ganitong lugar ay dapat naman talagang kalat mo, linis mo.
Hindi rin naman masyadong nakakatakot na bumaba at umakyat dito dahil nga may hahawakan ka sa gilid.
Habang nababa pa nga lang ako dito ay napakasarap na talaga sa pakiramdam.
Dahil nga ang agos lang ng tubig sa ilog ang iyong maririnig.
At ayun na nga, grabe. Ang hirap bumaba dito. Oh, diretsyon diretso. <laughs> Grabe. Paano na tayo bababa nito? <laughs> Yan, nandito na tayo sa baba. Hindi ko alam kung makakababa pa ako dito. Tingnan nyo. Ayan oh, hindi ko alam kung makakababa pa ako dito. Grabe. Oh. Pa side view ka na lang talaga bababa. Woo! Sobrang taas. Mababa ka talagang pa side view. Sobrang tarik. At ayun na sila oh. Sana all nakababa na. Finally, ito na ang pinakahuling steps natin. Pagbaba mo, ito na ang bubungad sa'yo. Yung ingay lang ng mga tubig. Yan.
At ayun na nga sila, tawid ilog na.
At ayun na nga mga boss madam, nandito na tayo sa Santa Lucia Falls. Ayan. Kita na yung tubig. Ayan o. Sobrang linaw, grabe. Napakalamig ng tubig mga boss madam. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Ganyan siya kalinaw. Weekdays nga pala ngayon, kaya wala naman masyadong tao. Kami-kami lang nandito ngayon. Hi, Totoy! Hi!
At ayaw na nga ako pansinin ng aking anak.
Hindi ko nga alam kung na-e-excite ba siya
o natatakot dahil sa kanyang mga inaapakan.
Siguro nga ang nasa isip-isip niya ay ibang swimming ang kanyang nasamahan.
Mabuti na nga lang at maganda ang panahon ng punta namin dito.
Dahil
nga kung umuulan ay baka medyo madudulas ang mga bato dito.
Sa mga oras nga na ito ay lunchtime na. Talaga namang tanghaling tapat pero hindi namin ramdam dito sa baba. May kanya-kanya nga pala kaming baong pagkain kaya naman dito na kami nagtanghalian sa ilog. Masasabi mo talagang pag pumunta ka dito ay family time lang. Bukod nga sa napakagandang lugar dito at napakalinis at linaw ng tubig ay walang signal dito. Kaya naman mabibitawan mo talaga ang gadgets at talaga namang mapapaligo ka. Ito nga pala yung isa sa falls dito sa Santa Lucia. Dito nga sinasahod ang mga dalang lagayan ng tubig para lang maiuwi o maiinom. Yung iba nga ay umuupa pa para lang makakuha ng tubig mula rito. Kaya naman tara na't maligo dito sa falls. Talaga namang binabad ko yung likod ko dito. Dahil nga saktong-sakto lang yung lakas ng bagsak ng tubig. Napakasarap talaga sa pakiramdam, para na talaga akong nagpamasahe sa likod.
At ayun na nga mga boss, madam, tapos na tayo sumahod sa falls. At ayun yung isa sa falls na pinaliguan natin. Grabe, sobrang sarap at sobrang lamig. Promise, sobrang sarap sa pakiramdam. Hindi ko rin alam kung ano bang meron sa tubig dito. Basta ayun na yun. Try nyo pumunta dito. Ay, si Totoy oh. Init na kasi nilalamig na siya. Hi! Ayan. Tapos na sila kumain. Dito na rin kami kumain. Ayan, ng mga ate ko, pinsan ko. Nagliligpitan na ng mga gamit-gamit nila.
At ito rin yung isang falls na iniinom at sinasahuran namin. Hindi na nga ako maliligo hanggang kinabukasan kaya naman sinulit ko na talaga ang paliligo dito ngayon.
At ayun na nga mga boss, madam, tapos na kami maligo at paakyat na ulit kami. Ayan yung aakyatin namin. <laughs> Grabe, sobrang tarik. Ayan o. Grabe, hindi ko alam paano kung buhay pa ba ako. <laughs> Bago namin matapos ulit to. Sobrang haba nito, promise. Ayan. Bye-bye, nature.
Mama, ito ba? Ito yung haba? Red na.
Ito na yung hagdan, grabe. Paano namin aakyatin to? Black. Ito na yung isang hagdan. <laughs> Grabe, sobrang taas. Paano kaya to akyatin? <laughs> Good. At ayun na nga guys, nasa kalahati pa lang kami pero hindi ko alam kung kung <laughs> pawis na ba to o galing sa ligo. Yan yung inakyat namin, no. Tingnan nyo. Yan, ganyan. Ganyan kalayo agad sa baba. Yan, no. Pagod na yung <laughs> mga naakyat. Whew. Grabe.
At ayun na nga, sa wakas nakaakyat rin ako. Ang hirap talaga ng mataba dahil nga ito pawis na pawis ako at gusto ko na ulit maligo.
Ang Nakaupo
Upo nga kami dito sa may taas para nga intayin yung iba pa naming kapamilya.
at
Para naman makapagpahinga na din dahil maglalakad pa kami.
ma
Ma-share ko na nga lang din sa inyo ang isang totoong kwento na mula rito. May mga taga Maynila pa na naniwala at nagpunta talaga dito.
to
Dahil nga ang isa sa kanilang kapamilya ay may sakit sa utak.
to ma
Malaki pa nga daw ang sinisingil sa kanila sa mental hospital. Nung sinubukan nga nilang pumunta dito at inumin ang tubig mula rito, ay tila may pinagbabago sa kanilang may sakit na kapamilya.
to
Kaya naman minabuti na nga nilang bumalik-balik dito.
kaya at
Thank you Lord dahil nga ang may sakit na iyon ay ngayon ay nagtatrabaho na. Wala namang masamang subukan.
lib
Libre lang naman dito sa inyong pupuntahan.
at
Syempre wag na wag natin kakalimutan na magdasal pa rin araw-araw.
kaya
Kaya naman salamat po sa panonood. Bye!
May naiwan doon yung ano mo, towel mo, balik ka.
Anong masasabi mo sa mga bagay-bagay?
Naiwan yung towel mo, bumalik ka doon.
Nagtae ka ba? <laughs> Kasi hindi ako nag-stairs.
Opo. Balik na ka na yan doon. Mapagod.